Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. And guys, meron akong gustong i-share sa inyo about dito sa GCash, kung paano ba tayo mag-reset ng MPIN or yung ating old password sa GCash. In case na nakalimutan na natin yung ating password, so pwede tayo mag-reset via dito sa application ng GCash. Una guys, make sure na nandyan pa sa inyo yung SIM card na nakaregister sa GCash. Kasi doon natin matatanggap yung code na isisend ni GCash para doon sa confirmation ng ating request. So ituturo ko sa inyo guys step by step kung paano ba natin ma-reset yung ating MPIN. Una guys, sa cellphone mo, open mo yung GCash application. Then dito sa put your mobile number to get started. So ilagay natin yung nakaregister sa GCash na mobile number natin. Then i-press natin yung next. I-press natin yung send code. Then makatanggap tayo ng OTP dun sa ating mobile number or dun sa number natin na nakaregister sa GCash. So ayan siya guys, nakapasok na tayo sa GCash. So since hindi natin maalala or nakalimutan natin yung MPIN, so kailangan natin mag-reset password or mag-reset MPIN. So i-press natin yung forgot MPIN sa bandang baba. Ito siya guys. Then mag-send tayo ulit ng code. A 6-digit code will be sent to your mobile number. Press natin yung send code. Makatanggap tayo ulit ng OTP dun sa ating mobile number na nakaregister sa GCash. So ito siya. 926. Then press natin yung submit. So kailangan natin dito ng face recognition para dun sa verification ng ating account. So next lang natin to guys. So sabi dito, take selfie to verify your identity. Your selfie was collected when you verified your account. Make sure your selfie is within the frame. So press natin yung next guys. So kailangan natin ng mag-selfie. So since sensitive tong selfie, so i-hide natin. Ayan, so okay na siya guys. Sabi dito, account recovery, set new MPIN. Your MPIN will be served as your password to log in. For your protection, avoid using weak, easy to guess PIN such as 123, 1111 or your birth date. So ilagay lang natin dito yung new MPIN. Then dito sa baba, dapat parehas dito guys yung MPIN na ilalagay natin. Then press natin yung submit. So 4 digits lang yun guys. So sabi dito, reset MPIN successful. You have successful reset your MPIN. For your protection, make sure to regular change your GCash MPIN. In case your face or fingerprint login are enabled, we have disabled to the security reasons. You can enable them again under setting. So press lang natin yung okay. So try natin ilagin.
Ayan, so kung available yung fingerprint dyan sa cellphone ninyo, so ipapaset nyo to guys yung enable biometrics. Pero kung walang fingerprint scanner yung ating cellphone, press lang natin yung skip for now. Kasi ito guys, pwede mo rin siya iset once na yung cellphone mo ay mayroon finger scanner. So press natin yung skip for now. And so okay na siya guys, nalagin na natin yung ating GCash. So nakapag-reset na rin tayo ng password or MPIN natin. So in case na nawala na yung SIM card natin at hindi natin makapag-change MPIN, meron kayong dalawang option na pwede nyong pagpipilian para ma-solve itong problema natin dito sa resetting MPIN or password. Unang option, pwede kayo pumunta sa branch mismo ng network, halimbawa Globe, Smart, or Sun. Pwede kayo mag-request na papalitan yung old SIM natin na parehas yung number para magamit nyo sa GCash. Then second option guys, so pwede kayo mag-chat dito sa Chat with Gigi. Ito siya guys. So itatype nyo lang dito yung message ninyo, then may sasagot sa inyo na customer service ng GCash. So sila na po yung mag-a-assist kung ano yung mga dapat nyong isubmit para mapalitan yung number ninyo dun sa GCash. Pero kung alam nyo pa yung password or yung old MPIN ninyo sa GCash, pwede na kayo mag-change ng number via application. So meron akong video tutorial about dito guys, yung pagpalit ng number. Ayun siya guys, gano'n lang yung gawin natin para ma-reset natin yung password or MPIN ng ating GCash. I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.